Hi guys! Dito tayo ngayon sa Lotte Fit in Daiso. So, bumili ako nito. Yan. Ito pinili kong kulay. Matte. Kasi dun sa, ano, um, pinaghuhugasan sa baba ng may lababo, eh, ano na yun, manipis na. So, ayan. May mga ganyan-ganyan pa siyang binili si Kim. Ano pa ba? Para makadaan tayo, ilagay kita dito, ha? 지나갈게요. 이렇게. Bitbitin mo yan. May ganito pa, oh, plastic. Sa ano? Sa ano, oh? Yukchu or sa bathtub. May mga purpose yung mga yan. Ano ba yan? Balik na tayo. Slippers din. Ne! Ne! 이거랑 똑같아. Ne? 이거. Sabi ko pares nung ano, nasa bahay namin nagtapon. Dito tayo sa snacks. My favorite place. Ang cute talaga nito. Coffee.
부셔부셔가 진짜 없다.
삼천 원, three thousand won. Ang cute na, no? Taster's Choice. Hindi ako mahilig magtimpla-timpla. Gusto ko yung bili-bili. Ito pa. Bet ko din to. Nescafe Supremo. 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 Ganun ba niya? Tapos Maxim Gold. Black din yan. Iba-iba pang. Ito yung chocolate. And then latte. Cha or ano. Mga green tea. Then snacks. Pinili ko siya. Ito. Chukusongi. My favorite. Andyan sa loob. Meron ng isa. Tsaka itong tangkong. Tangkong or peanut. I like it also. And then, jjajang. Sebongji. Anyway.
Pero dala ko yun. <gasps> Meron silang ganyan eh. Ayan na, iba pang mga snacks. Charan! Taray. Tarayan natin. Charot. More. Marami pa. Malaki to eh. Malaki yung daiso. Kaya lang nakakatakot mag-video. Baka meron tayo ma-video ang mukha ba ay tayo ay mademanda. <laughs> Bawal kasi dito eh. Be careful when you doing vlog or film. Kaya wala akong masyadong ano eh, vlog sa maraming tao. Kasi nga, it's prohibited. Ayan, dito naman tayo sa Inyong. Shichu Inyong. Shichu. Shichu. 오천 원. five K siya guys, five K. Ano pa ba? Ay, ang cute. Anyang, anyang. You're so cute. Dami pa. Ang cute. Yan o, yan o. Kung iikutin mo yan, ayan o, madami pa dyan. Ay, malaki yan. Yan, mga ano, woods. Tuma. Oh, tuma. Slicing board. Ah. Tapos, magbabayad na tayo. Let's pay here. Meron pa nga dun eh, oh. Yan oh. Isang tanggap daw. Hanggang dun oh, ganyan. Kaya nga lang. 여기다. Ano 여기? 장갑. 장갑 means gloves. 위생 장갑. Ang dami oh. May small, medium, large. Small ginagamit ko eh. Pero since malaki kamay nila, large. Kasya din naman. Then bowls. Nagawa ka ng kimchi. May dumaan. Plastic containers.
Ayun, ganyan. Gawa ka ng ganyan. 오천 원. Pag wala kang space sa ano, room. Na yogi. 장갑. 어떤 걸로?
이거 있잖아.
콩. 아, 그 플라스틱?
위생장갑.
아, 그 Pixel me. Okay. Google? Google. Google. Mali pala. Hindi pala yung 장갑 na yun. Yung plastic na wising 장갑 yung pag gumagawa ng food. Yung transparent. Utensils. Trays and plates. Then, um, spoon and forks. Ito mga Tupperware or container. Ayun yung ano, cashew. Nasaan na naman si Kim? Wait nga lang. Napunta tayo dito sa slippers. Parang gusto kong bumili kasi pag summer, maganda siya oh. Para man pang C R to. Ah, pwede din. Pwede pang C R, pwedeng lalabas. Bakit ba hindi man tayo rich? <laughs> Uy, maganda to oh. Bili tayong shampoo. Ito na lang. Wala tayong shampoo. Bayad-bayad din pag may time. Magbabayad na kami guys. Ito yung shampoo ko. Selfie yata kasi card. Card?
Ito, ito.
네, 종이컵 두 개, 그 다음에 가위 두 개, 나머지 다, 그 다음에 프링글스 과자 두 개, 이렇게 하셔서 나머지 다 한 개씩 찍어드렸어요.
네.
총합 이렇게 하셔서 사만 칠천 원입니다.
자기 pwede 있어. daiso. 전화번호로.
음, 했어?
I had.
음.
Dami. Bigat na ito, guys.
오만 원 받았습니다. 포인트나 현금 영수증 하시겠어요? 포인트 번호 공일구 이렇게 눌러주세요.
Yun lang, guys. Bye-bye na. Uwi na kami.